Yan. Luto ha tayo humba, mga pips, oh. Humba. Yan. At saka pusit. Tadang, pusit. Ayan na, mga pips. Tapos, yun ang sinabaw natin sa humba. Di ba? May humbang pata pa dito. Oh. Saan ka pa? Yan. Lata na to para maano, yung sobrang lambot. Gusto ko yung malambot. Sprite lang ang sabaw, walang tubig. Para masarap. Ayan. Yan. Sarap, mga day. Ayan. Yung pusit. At saka, yun ang lamas natin sa pusit. Ayan. Pusit pa more. Oh. Humba pa more. Hay! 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 Ang high blood nito, bay. Ang sarap. Ang sarap na nalalasap ang bango. Okay guys, kain na tayo mamaya. Thank you for watching. God bless us all. Ayan na, mga guys. Okay guys, dara dito ang pusit. Pusit guys, oh, pusit. Nami. Banha, oy. Oh. Dara tong pusit guys, laki. Ang laki, laki. Pinatay ko kasi ito kanina. Kasi tumawag sa Lolats. May maliit, may malaki. Ayan na guys. Adobo. Adobohin na natin. Kaya naloto na ang atang kuan guys. Ito ang adobo. Pero itong adobo guys, ha? Adobong pata with mga unod-unod. Yan guys. Hi! Tadadang, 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 tadadang. High blood is real. Guys. Ito ang mga pusit guys. Salamat sa nagbigay nito. Thank you for watching. God bless us all. Luto muna ako guys.
Ayan na guys, luto na. Luto na to ang adobong pusit. Chirin! Wala na ang ulo. Yan na guys. Ang sarap. Ngam, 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 ngam. Laway. <laughs> Yan guys. Thank you for watching. God bless. Ito na guys. Kain tayo. Pang pa-high blood. Yan na guys. Sarap nito guys. Pata. Pusit. Ano? Okay lang kanin. Diet. Sarap. Ano man din na to, ano, spread eh. <laughs>